Magandang araw mga kaisla, mga kamamshi, to all people out there, charis.
And
At syempre, panibagong araw, panibagong vlog.
So,
Samahan niyo ako ngayon sa aking ganap ng buhay. Ano daw? So ayan nga mga kamamshi, at hindi na nga ako nagpahirap sa aking sarili at nagpatumpik-tumpik pa. At hindi ko na rin pinahirapan yung aking isip sa pag-iisip nga ng aming uulamin ngayong tanghalian. Dahil tahong lang din naman yung tinda sa aming mini palengke ay wala akong choice. Tanghali na rin sa mga oras na to at kailangan ko na nga talaga magluto at magtatanghalian na. At kaya tahong na lang din yung aking binili ay madali nga lang din ito lutuin. Kapag ito nga yung aking niluto ay hindi na nga kami maghihintay ng matagal. Dahil alas 12 na rin sa mga oras na to. Nagmamadali na nga rin pala ako makaluto dyan dahil meron pa nga akong pupuntahan pagtapos kumain. Sa sobrang pagmamadali ko nga ay hindi ko na nga ito nalagyan ng sayote at malunggay lang. Para kapag minagic ko ng isang kulo yan ay makakain na kaagad. Charis. So ayan, at fast forward na nga tayo sa videong ito. Pagkatapos ko na nga mananghalian at konting upo na nga lang yung aking pahinga at naglarga na. Hindi na rin pala ako naligo dyan dahil sobrang lakas nga ng hangin at ako nga inilalamig. Diyos me, at dinaig pang kambing. Dito nga sa isla ng Boracay mga kamamshi ay dalawang season ng aming panahon ngayon. Autumn at saka winter dahil sobrang lamig. Charis. Abay, atapang atao ka kapag naliligo ka araw-araw. So we are here in Caticlan Jetty Port at nakalapag na nga yung aking eroplanong sinasakyan, este, yung fast craft pala. Mag-isa na lang pala ako bumiyahe ngayong araw dahil malakas yung hangin at malakas din yung alon. Kaya ayaw sumama ni housemate at ni Shane dahil mga takot. Takot nga yung dalawang yon sa malakas na alon. Kaya sinolo ko na lang yung nervyos ko habang ako nga ay nasa bangka. Makikipaglibing nga pala ako ngayon sa aking tiyahin na asawa nga ng aking tiyuhin. Since hindi nga kami nakapaglamay dahil nga malayo at Caticlan sila at Boracay naman ako nakatira. Kaya sinikap ko na nga lang na makapunta sa kanyang libing kahit nga malakas yung alon at malakas din yung hangin. Noong elementary hanggang high school ay magkakapitbahay nga pala kami niyan sa Tabon Bukid. Pinsang buo nga ng nanay ko yung lalaki at yung asawang babae naman niya ayun ang namatay. Alala ko pa nga nung ako'y nagsasuffer sa induce nung ako nga ay nanganak kay Shane. Nandun nga rin pala ang tiyahin ko na to para damayan nga ako sa sakit na aking nararamdaman. Kaya naman kahit malakas yung hangin at alon ay sinikap ko pa rin talaga na makatawid dito sa Tabon. So ayan, at masaya nga sa puso at nagkita-kita at nagkakasama nga yung aming family. At sana sa susunod na bonding namin ay hindi sa ganitong mga pagkakataon. Habang nabubuhay pa nga kami dito sa mundo ay masaya kaming magbabanding at walang away-away. Nagkakasundo, nagmamahalan at isang pamilya ang turingan. At yun lang for today's video. Sa mga hindi pa po nakapag-follow sa aking page, please lang, follow nyo na po ako.
Charis. At paki-like and share na rin po ng aking mga mini vlog. Bye!